Maayos at mapayapa ang unang dalawang linggong pasukan ng mga mag-aaral sa West Tabacal Region National High School. Sa panayam ng IFM News Team kay Secondary Principal 4 Primitivo Gorospe, nanatiling sapat ang pasilidad sa kanilang paaralan katulad ng learning materials, guro, silid-aralan at mga upuan. Anya, ngayong school year ay may 795 enrolled students sa West Tabacal Region National High School kung saan nadagdagan na rin ang section mula 22 ay naging 23 na ito. Dagdag pa niya, bahagyang nabawasan ang mga enrollees sa senior high dahil limitado lamang ang academic tracks na kanilang inialok sa paaralan.
Pag-aaral natin ay natutuwa sila. Yung pagpasok nila ng mas maaga, eh, nakakitaan naman natin na nagiging gawin na nila yung punctuality at pati na yung pag-uwi ng hapon dahil mas maaga yung pag-uwi nila ng mga 30 minutes, natutuwa naman tayo at yung paglabas na yung tinatawag nila na akyat bakod, naiiwasan na natin at sana tuloy-tuloy na ma-appreciate ng mga bata na talaga yung pag-aaral nila ay yan ay hamon para makamit nila yung kanilang tagumpay dahil yan naman ang punot dahilan kung bakit sila ay nag-aaral para maging makabuluhan na mamamayan ng ating bansa at maging
Ito ang mensahe ni Secondary Principal 4, Primitivo Gorospe sa mga estudyante ng West Tabacal Region National High School. Para sa IFM News, ako si Idol KC Fernando. Idol!